So mga kapigmate, may nagtatanong sa akin na about sa pagpapakain natin grower at lactating. So shoutout nga pala kay Ma'am Leonora Garcia. So ito po sabi niya mga kapigmate, di po ba lactating ang pampagatas? Bakit grower at lactating ang pinapakain kahit hindi pa nagpapadede? Di po ba breeder ang pinapakain sa gagawing inahin? Gang mabuntis at pagkawalay ng biik. So yun, yung pagkakaalam po ni Ma'am. Yan pong pagkakaalam ni Ma'am ay totoo po yan. Standard naman po yung ginagawa ni Ma'am. Pero po, yung sa aking sinasabi na pagpapakain ko ng grower at lactating, so hindi po ako nakasunod sa standard. Ang sinasabi ko lang yung mas maganda sa naranasan ko, yung mas maganda para sa baboy, base na rin po sa experience ko. Yung pagpapakain ko ng lactating at grower, ano po yun mga kapigmate, hindi po yung lactating grower na mix na magkasabay talaga simula dumalaga yung baboy hanggang mabuntis or manganak, hindi po. Grower po ako magpakain sa inahin ko. Yung sabihin na natin yung breeder or yung gestating feed mga kapigmate para sa mga nagbubuntis na baboy, pinalitan ko lang po. Imbis na gestating o imbis na breeder ang gamit ko, grower feeds po ang pinapakain ko. Breeder or gestating na sinasabi niyo Ma'am Leonora, pinapakain po yon simula dumalaga hanggang sa magbuntis. After magbuntis niya, 90 days na buntis, nagsiship po ng lactating or pampagatas, 90 days na buntis hanggang sa manganak po yon at bago magwalay. Tapos pag nagkawalay, shift na naman po siya sa gestating or breeder na sinasabi ni ma'am. Standard po yan ma'am sinasabi nyo. Yung sinasabi ko po na grower at lactating ay ginagamit ko po dito sa baboy namin. Yan, kaya po grower ang pinapakain ko mga kapigmate. Mas kokonti yung konsumo ng nakakain ng baboy. Tapos mas tipid siya sa dami. Pero yung sabihin natin sa presyo, siguro mas mura ang breeder or ano. Pero sa konsumo, kung gaano karami yung nakakain ng baboy. Halimbawa na lang kapigmate, Ma'am Leonora. Sa gestating po, ang standard na kain niyan 2.5 kilo per day. Or sa breeder feeds nyo, 2.5 kilo per day. Sa grower naman, ganun din, 2.5 kilo per day for fattening. Diba? For fattening. So, dahil sa inahin po tayo, inahin po yung inaalagaan natin, ang pakain ko lang po dito sa mga to, sa sabihin natin sa buntis or hindi buntis, 1.5 kilogram lang per day. Per day po yun ha. So sa dami na mga kapigmate, mas nakakatipid tayo ng 1 kilo per day kung susunod tayo sa standard, di ba? Mas nakatipid tayo sa dami. Tapos doon naman tayo sa sinasabi ni Ma'am Leonora na pagmi-mix ng grower at lactating, hindi po, depende po yun. May ay yung pagmi-mix ko po noon para po mabilis lumandi yung inahin na bagong walay. Halimbawa nito, nagpapadede mga kapigmate. Sa ngayon, nagpapadede to. So yan, 18 days old na piglet. So nagpapadede yan mga kapigmate tong inahin natin. Ang pakain ko dito ay grower. Sa pakain ko dito sa grower mga kapigmate, habang nagpapadede yung inahin, 4 kilo per day.
4 kilo mga kapigmate. Sa ngayong 18 days na sila, 4 kilo per day. O, kung tayo'y mag-aano mga kapigmate, mag-gestating mga kapigmate, 5 kilo to 6 kilo. So ito naman, wala pa palang 4 kilo, sorry, 3.5 kilo pa lang ngayong 18 days. So pinakasagad lang na kain ito hanggang magwalay ako mga kapigmate, 4 kilo lang. Mas nakatipid ako sa dami ng ipapakain ko sa inahin. Sa gatas, malakas po ang gatas ng inahin mga kapigmate. Ang kagandahan lang ng grower mga kapigmate sa inahin pag <laughs> nagpapadede. Ang inahin kasi mga kapigmate pag nagpapadede, nagpo-produce po yan ng gatas. Yung taba niya, pinoproduce niya para maging gatas. So, base sa experience ko, mas okay yung grower pag payat yung inahin. So yung inahin natin medyo payat to kasi galing tayo sa feeds na nag-developer tayo dati. Eh ngayon, kinukondisyon natin ang inahin natin, yan, kinukondisyon ko yan. So, yan, medyo payat pa siya. Medyo payat pa siya. Yan, medyo payat pa. Pero ang tinatarget ko dito, kaya tayo grower na pakain ko dito hanggang sa magwalay na to, grower, tapos pag nagwalay siya, saka lang tayo magmimix ng lactating. Kaya ako grower pakain ko dito mga kapigmate. Yung laki ng katawan niya, mas gusto ko lumaki. Mas gusto ko lumaki mga kapigmate. Mas gusto kong bumilog yung katawan niya bago magwalay. Kasi mas maganda yung kondisyon ng inahin na nagpapadede o nagwalay pag grower yung pakain natin mga kapigmate. Kung sa gatas naman ang pagbabasyahan nyo, o sige, check nyo na lang to mga kapigmate. So ito, yung ating inahin ngayon. So ayan, nagpapadede. So sa pagpapadede ng inahin, so lipat tayo dito. Ayan. So ayan, sa pagpapadede ng mga inahin mga kapigmate, check nyo. Tingnan nyo kung kukulangin ba sa gatas yung piglet. So ayan, 18 days to mga kapigmate ha. Ayan. Ang ano mga kapigmate, masasabi natin kung kinukulang ng gatas ang inahin pag mga payat yung mga piglet natin. So kung mga payat, so ito, pagmasdan nyo yan. Yan ang katawan ng 18 days. Payat po ba? Yan. Labas po ba yung mga buto? Yan. Diyan po ang basehan natin mga kapigmate kung maganda ba yung pinapakain natin sa inahin natin. So ayan, hindi pa nabelo, hindi pa nagpo-produce ng gatas yung inahin. So ayan, i-record muna natin mga kapigmate na hanggang sa matapos dumede yung mga piglet para makita nyo yung ano, yung pagpo-produce ng inahin ng gatas pag grower ang feeds natin. Yan. So ayan. Nagpo-produce na ng gatas yung inahin. Yan. So ayan mga kapigmate, pagmasdan nyo ha.
Pag ang piglet may isa dyan na umalis na, kahit hindi pa tapos yung inahin magpadede mga pigmate, ibig sabihin malakas yung gatas ng inahin. Malakas po ha. Pero pag yung mga yan, wala pang naalis kahit isa, tapos yung inahin ay biglang tumayo, ibig sabihin mahina yung gatas. So ayan, pagmasdan nyo mga kapigmate, 18 days na yung piglet natin. So ayan. So 18 days na po yan ha. So hindi natin ikakat to. So ayun, may umalis na. Isa, dalawa. Ano masasabi nyo sa grower feeds mga kapigmate? Oh, bumalik ulit, bumalik ulit. Umalis yung isa. Ibig sabihin mga kapigmate, maraming gatas yung inahin natin. Yan. Kahit marami yung gatas niya sa piglet natin, wala mga nagtatay diyan. Kung mapapansin nyo yung mga pit nila, malilinis. O yan, oh, ang dami na umalis mga kapigmate. Oh. <coughs> Yan, dami na. Naalis, yung isa, babalik. Ibig pa ganyan po mga kapigmate yung piglet nyo, malakas yung gatas. Yan po ang dahilan kung bakit grower ang pakain ko. So, yon. Saka tumayo yung inahin, marami na yung nakakalis. At yung mga piglet, pagkatapos tumayo ng inahin, ayun na sila. Walang nag-iiyakan. Apre. Pagmasdan nyo. Yung iba, sinasaid na lang, pero yung iba ay mga naka, ano. O, ito na. So, yan ang pagpapakain ko ng grower. Grower feed sa kanila. Sa dumi nila, ayun yung mga dumi nila. Papansin nyo, ay, diba? Ayun, mga tigas. Ayun, layo. Walang madumi yun yung, ayun pa, medyo malabo. Malabo, hindi natin makita yung ano. So yan mga kapigmate, kaya grower ang pagkain ko. Sa dami mga kapigmate, gantong age ng baboy mga kapigmate, o ng piglet, 18 days, ano na dapat to, kung sa lactating tayo mga kapigmate, umuubos na to ng 5 kilo per day. Kasi naranasan ko sa lactating na umuubos ng 6 na kilo ay mga 25 days, ganon, 6 na kilo na to, ay 24, basta lumampas na 20 days, 6 na kilo na. Sobrang dami. So sa ngayon mga kapigmate, 3.5 kilo pa lang kinakain ng inahin natin sa grower. So medyo payat pa yan, kinukondisyon natin dahil galing yan sa pagkapayat talaga. Kaya grower. Tapos sa pagwalay naman nito mga kapigmate, Ma'am Leonora, pag winalay ko to, unang walay ko dito, mga unang araw na pagwawalay ko dito, Ma'am Leonora, mix ako ng grower sa lactating. Bakit? Para po mas mabilis lumandi yung inahin. Kasi magwawalay siya, nakakondisyon na yung katawan ng inahin natin. Kondisyon na kondisyon na yon. Hindi, saka o nga pala, hindi na po ako nag-i-inject ng mga vitamins pag nagwalay sa inahin. So first day pa lang ng walay, ang ginagawa ko po ay pinupurga ko lang inahin. Pagkapurga, flushing. Yung flushing po mga kapigmate, ang ginagawa ko sa flushing, sinasagad ko sa kain ng inahin. Sa pagpa-flushing mga kapigmate, kung pure lactating ka, kayang umubos ng inahin mo ng 8 kilo pag nagpa-flushing ka. Kasi ang pagpa-flushing mga kapigmate, isasagad mo yung kain ng inahin hanggat gusto niya sa araw ng pagwawalay. Yun mga kapigmate, good stress yun. I-stressin mo siya. Kasi 'Di ba galing siya sa pagpapagatas. Pag pinakain mo siya ng pinakain mo marami ng gatas, ay ng feeds, ano siya, yung dede niya, mas dadami ang gatas. Ay tama, pag nagwalay ka, sirit ng gatas niyan. Yun po, stress po yun sa kanila mga kapigmate. Yun po ang nakakatulong sa flushing o sa pagpapakain ng marami sa inahin para mas mabilis din lumandi. So, ang pagpapakain ko ng grower lactating, first day lang, isasagad ko yan hanggang 4 na kilo to 5 kilo. Pero hindi kinakaya ng inahin na kumain ng 5 kilo per day. Hindi nila kaya. Hindi kinakaya. So, nagtataytay sila. Pinakasagad lang na kain ng inahin, 4 kilo. Yun lang, ano, 4 kilo lang pinakasagad na kain nila pag naka-grower ako sa galing sila panganganak mga kapigmate. So, doon po ang inaano ko mga kapigmate. Maganda yung resulta, mas nakatipid ka pa sa konsumo sa dami ng feeds. So, yun. So, Ma'am Leonora, sana po nagets nyo na. So, sa ano kasi, sa pag-aalaga kasi mga kapigmate ng baboy, maraming guide sa pag-aalaga ng baboy. Maraming guide. Yung guide na sinusunod natin ay galing yun sa pinag-aralan ng ibang mag-aalaga rin ng baboy. Kanya-kanyang diskarte rin yun kung paano nila natuklasan yun, isineshare naman sa iba. So ako naman mga kapigmate, yung <clears throat> mga nakagawian o yung mga guide na galing sa iba, pinagbabasihan ko rin kung ano mas maganda, kung yun ba o may iba pa na mas maganda para sa alaga natin. So ako, kung ano yung mas maganda, kahit gawin yung mga standard mga kapigmate, ginagawa ko rin po yan. Ginagawa ko rin po yan. Tapos, saka naman ako gumagawa ng sarili ko, <laughs> sabi nga ng iba dyan, yung mga basher natin na may sarili ako mundo. So, ganon. Hindi ko naman pinipilit kayo mga kapigmate na gawin yung ginagawa ko. Hindi ko pinipilit. Ang akin lang yung mas maganda, mas makamura kayo, saka maganda yung result. So, ayan. Maganda yung resulta mga kapigmate sa mga piglet. Lalo na sa inahin. Lalo na sa inahin mga pigmate, napakagandang resulta sa inahin ng grower feeds. So, yun lang. Maraming salamat. Good morning. Good afternoon pala. Hapon na. Maraming salamat. Maraming salamat.